Mararo na. Yun. Yun oh. <laughs> Mga katropa. Sayang. Ah, ayun oh. Tingnan mga katropa sa ilalim oh. Ito, ayan oh. Dito nga sa mga inararo. Eh, salamat. Uy, ganda nito oh. Pares, may ano, lalagyanan. Dalawa-dalawa. Salamat. Dito, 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 dito. Ayan oh. Ito, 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 ito. Ay, puro basag. Basag man. Sayang oh. Basag man, basag. Sayang. Sayang. Dito tayo, dito, dito. Grabe, ang dami na mo, ang dami namulot ngayon. Grabe. Ang, ang, ang dami namulot ngayon. Ang laki. Ito pa oh. Eh, plastic man. Ito, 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 ito. Ayun. Uy. Eh, butas pala yung ano natin. Karton. Ano? Sapin, hanap tayo ng sapin. Yan. Eh, ayaw. Hanap tayo ng pangsapin. Ito, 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 ito. Yan. Pwede yan. Oh, ganda nito. Oh. Oh, di ba? Oh. <laughs> Ganda, ganda. Ito, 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 ito. Plastic. Ito. Sayang. Basa. Ba't basa? Ito, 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 ito. Yun. Ha? Uy, babasag. Yeah. Hirap naman yung ano natin, paglagyan. Ito pa, ano to? Grabe. Ito, ito, ito. May nakita tayo mga katropa. Ayun, oh. Oh. Yun, oh. Oh. Ito pa, ito pa. Basa naman dito, binasa siguro. Ayan, oh. Oh. Yan lang, ano yan? Wala. Ito pa, ano ito, oh, sayang. Mga paborito natin sa ito. Ayun, oh. Ayun. Grabe. Ang dami namulot ngayon. Ito tayo maliit. Ito pa. Ito pa. Naghanap pa ba to? Ano ba to? Grabe. Ito pa. Piliin natin yung okay pa mga katropa. Yan, oh. Oh. So, sayang to eh. Dito natin lagay. Hiwalay natin yung medyo maliit. Maliit yung lalagyanan natin. Wala tayong makitang lalagyan na malaki.
Ito yung ganda nito. Ay, basag. Sayang. Ayan oh. Ang laki oh. Yun, may nakita ako. Yun oh. Sinasabi ko. Oh. Hindi ko lang nakita. Saan pa? Ano to? Tingnan natin to nasa plastic. Sa loob baka meron tayong makita. Oh. Diba? Ito, baka pwede to. Mga baso man. Mga basong maliliit. Huwag na, ito lang. Ito lang. May tama, wala wala tayo wala tayong napakinabangan. Wala nakalagay sa plastic. Ayan na, ayan na, binundos na. Ayan na. Binundos na. Uy, ito pa, ano to? Ano to? Ilaw. Saan na kaya to? Oh, ganda ng ilaw nito, oh. Ta, ano natin, sayang. Uy, helmet to. Ganda ng helmet to sa bike. Pambike to, pambike. Yan, oh. Bago pa. Lagyan natin dyan. Ano to? Oh. Tingnan natin kanino to. Kanino to? Lahat to. Basag, basag, may basag. Puro basag. Wala tayong pakinabangan. Uy, ganda nito, oh. Ganda ng bag. Oh. Ha? Kunin natin. Ganda, bagong-bago pa, oh. Oh. Di ba?
Kaya nga, pang market ba?
Oh, pang ano, pa, tsaka ano, ganda ng helmet, oh. Pambike.
Ano yan?
Pambike.
Oo nga.
Oh, bagong-bago. Oh.
Anong brand?
Kompleto to, eh, oh. Wala pang ano, wala natanggal ng mga ano, mga foam.
Kasi maghanap ako ng lagayan.
Tara, mag-ikot muna tayo. Ikot pa tayo din, oh. Hindi, no? Ito na, <laughs> malit eh. Ano, hakot to para nag-iigib lang ako. Dadalhin ko doon. Kami bumili ng one K D.
Ah, oh.
Uy!
Bumili ako ng one K D.
Ganda.
Yan, oh, nilagay nyo sa baso na, di dinampot ko.
Eh, shoutout sa katropa natin. Hello. Nakarami na. Ang ganda, ang ganda ng orasan, oh.
Ay, sa inyo to? Basura na yan.
Ang ganda. Kaso lang.
Basura na yan. Ay, basura.
May, may tama lang, oh. Ayan, oh.
Kaya nga.
Ang ganda sana to, oh. May tama, tara. Ano daw? Mapi balas? Wala pa? Hindi, yung mga kinukuha kasi nila yung mga ano, aluminum, mga ano.
Tatapon na nila to.
Pero yung mga ano na yung plato, eh, naiwan na nila yan. Pamimigay yan.
Baka mahoy-hoyan.
Tignan mo doon, oh. Dampot na dito si ano, madam.
Dapat na tayo dito. Ayun oh. Ano, para saan naman to? Ay, kaya pala hindi kinu... Ayun! Ayun oh. <laughs> Ito, mga, mga plato na to. Dumi. Pero hugas lang yan, no? Kaso, piliin natin yung maganda-ganda. Kasi mga mga tropa, hindi ko na hugasan, no? Kayo na bahala maghugas. O, ito, kagaya nito. Oh. Eh, may tama. Isa lang. Sandok pa, oh. Bah. Ano ba to? Plastic. Ayun. Wala, ito sayang to. Walang takip to. Pero ang ganda, oh. Kunin ko nga to. Liit ang lalagyanan natin. Wala tayong makita malaki. Dali natin doon. Hatid natin. Ayun, ayun, ayun. Excuse, excuse. Excuse. Dito, dito, ano to? Oy, may tama ang isa. May tama ang dalawa. Sayang. Isa lang pakinabangan. Ito kahoy. Pwede na yan. Wala na. Hatid muna natin to. Hatid ko muna dito mga katropa. Ayan, hatid muna yung mga napulot natin. Wala tayong napili na ano eh. Ito yun. Ito yun. Atin yan. Atin yan. Ayan. Wala pa tayong napulot na. Ay, may basag pala to. Malaking lalagyan. Kaya, ito dadalhin muna natin. Tara. Kunin natin ito, basag. Kuha ang platito. Ay, kinuha na unahan ako. <laughs> Unahan ako. Ito, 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 may plato dito, may plato. Ito, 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 ito. Ito, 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 ito. Oh, di ba? Opo. Opo, opo. Ganda, oh. Hmm. Ganda. Dito, may platito pa, oh. Oh, dalawa. Ayun. <laughs> Sinasabi ko, ko. Hindi ka na kumano. Sugat, oh. Ay, sugat nga ako. Saan ba yun? Ayun, oh. Ang ganda nito katropa, oh. Sugat ako, eh. Ayun. Ito pa, oh. Oh. Hatid natin to doon. Sugat ako, oh. Ayan, oh. Ang dugo, oh. Sugat ako sa bubog. Ito maliit lang. Meron pa dito, oh. Oh. Ano to? Oh. Di ba? Yung may maliliit, oh. Oh, oh, terno yan, oh. Oh. Terno. Hmm.
Dito, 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 dito. Ayun pa oh. Ayun mga katropa. Ayun oh. Oh. Sabi ko na nga ba eh. Dito sa mga inararo eh. Ayun oh. Dito sa mga inararo ng mga, ayun oh. Tingnan mo mga katropa sa ilalim oh. Ito, ayun oh. Nandito nga sa mga inararo. Ayun oh. Ito, ito pare. Oh, binigyan pa tayo ng baso. Sukran. Puno. Uy, ganda ng mga baso. Ayan oh. Pare, okay, dali natin to. Nagdudugo na oh. Dali natin to. Ayun pa. Sayang. Ay, ito pala, buo pala ito mga katropa oh. Ano, yun. Oh. Uy, may tama ang isa. Yan. Hmm. Dalhin muna natin doon mga katropa. Balik tayo, balik. Balikan natin. Uy, bigat na to ah. Hindi ko mabuhat. Hindi ko matapon. Dito ka sa kabila. Dito. Yan. Dito mga katropa, dinala muna natin dito yung mga napulot natin. Wala tayong nakitang la, ano, lalagyanan na malaki kaya inuunti-unti lang natin para maka, makarami tayo. Ganda ng plato oh. Ito. Andito yung mga kapares na iba eh. Ayan oh. Oh. Diba? Ito pa oh. Oh. Ang ganda ng baso oh. Tignan mo, ang ganda ng baso mga tropa oh. Oh, ilang piraso to? Ah, apat. Apat na ganito. Tapos dalawa yung may hawakan oh. Gaganda oh. Ayan. Dito, tabi natin dito mga katropa. Ayan, dumudugo pa rin yung sugat natin. Puti, buti mga katropa, maliit lang oh. Nasundot dun sa ano, sa nabasag na plato. Ayan. Tara mga katropa, ikot ulit tayo. Dagdagan natin, marami pa doon. Kailangan talaga mag-ikot. Ano meron dito? Dito, una, ito, ganda. Ayun. Ito, ganda. Platito, ayan oh. Ayan. Ganda. Ganda ng kulay mga katropa. Kita nyo naman. Ito pa oh. Oh. Ito na naman. Grabe.
O, di ba? Ang dami niyo makuha.
Oh, ang dami. O, tignan mo si ate. Ah, ito pa, ito pa.
Ayan, ito na meron pa na. Ito pa.
Ito pa.
Hindi, sige lang. Ito, kunin mo na.
Ayan oh. Sige, sige, mara marami kami.
Oh.
Sige, salamat. Uy, ganda nito oh. Pares, may ano, lalagyanan. Dalawa-dalawa. Salamat. Ano to? Bigat nito ah.
Ah, wala to. Wala yan. Ito, ay maganda.
Sira pala tong shirt ko.
Ang ganda nito ah. <laughs> Ayan. O, diba, ang dami pang dami pang pagpipilian eh. Ang ganda ng mga ano, toys oh. Oh. Ang ganda ng toys.
Ay, hindi, wala. Ay, sige, sa aso namin.
Ayan oh. Ayan. Oo, sayang yan.
Sa aso namin.
Kaya nga, malinis pa.
Mahilig sa sa aso namin.
<laughs> Ito, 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 ito.
Saan?
Ito, ito. Iyo. <laughs> Ma maano yung mata natin ngayon ah. Matulis yung mata natin ah. Nakikita ko kahit sa ilalim ah. Ang ganda nito. Ito. Nag-iisa lang. Manipis, baka mabasag. Oy. Oy. May plato. Ang ganda ng plato. Lagyan natin dito. Dagdag yung platito. Kalat ngayon ng tapon, makalat. Oy, ito pa. Kasabi ko yung mga ganito. Ayan oh. May basag na naman. Ingat, nabala na bubog na ako. Ayan. Parang ganda ng sweatshirt na to. Oh, ganda nga to. Ito natin to. Sayang yan. Ganda ng ano. Sweatshirt. Turtleneck. Ingat, ingat, ingat. Ano pa nandito? May tama. Yung mga lalagyanan ng plato. Sayang yung mga lalagyanan ng plato. Yun. Dito. Oh, yun. Ay, malapad. Yun, malapad. Ito, ito, ito. Wala na. Wala na mga katropa. Diba? Hatid ulit natin, hatid. Hatid natin to. So, ayan mga katropa. Ayan, oh. Sulit na naman yung pulot natin. Unang pulot to. Unang pulot dito sa pwesto dito sa Babasagin. Ayan, mag-iikot pa tayo sa kabilang pwesto para makapulot na naman tayo ng marami. Ito dito sa dito sa bungad to. Ito lang napulot natin sa bungad ito. Meron ang una doon mga case ng cellphone, may headset sa ano tayo, helmet ng bike. Ayan oh. Uh, ganda nito. Maswerte dito mabibigyan.
Ayan, tapos meron ito, may maganda pa tong ano, damit, turtleneck, tsaka yung bag, mga bagong-bago. At ito, mga platito, yan mga katropa. Alam nyo, mga napakaraming platito natin na kinukuha kasi gusto ko mas maraming platito na na mailagay ko sa box. Tsaka mga susunod mga plato malalaki. Kasi mas gamit to mga katropa sa atin, di ba? Mas gamit to. Tapos mag-ano din tayo ng mga baso, basong maliliit. Mga baso marami na akong stock pero kailangan dagdagan natin para sa parapol. Napakarami na. Ay, ina mo sa ating festival oh. Ang gaganda ni na pulot oh.
Tingnan mo mga termo.
Oh, tingnan mo. Oh. Panalo. Sulit, di ba? Oh.
Ayan, tingnan mo natin, oh.
Uy, panalo panalo. Oh. Unang pulot, unang pulot pa lang to namin.
Kaya pulot tayo ulit.
Unang ano pa namin to mga katropa. At yung mga katropa, ito para sa Balikbayan Box to ha. Like and share lang po para makasali at manalo kayo ng Balikbayan Box. Mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel, mag-like, share yung mga video para sure po uh, uh, kasali kayo sa ating parapol. At wala naman kayong babayaran mas piso. Pag kayo manalo, automatic de-deliver namin sa inyo. Meron nang nanalo sa atin, alam nyo na, nakikita nyo naman siguro. Kaya prove na yon mga katropa. Kasi mga katropa, maraming salamat sa support at sa walang sawang pag-support sa amin. Mega love shout out sa lahat. At hanggang dito lang unang vlog natin. Mag-iikot pa tayo mga katropa. Tara, bye-bye na, bye-bye.